Palaban talaga etong bagong undersecretary sa Malacanang, ano ho. Ang sabi niya, ito yung pinakamasaklap, waste of public funds lang daw kung sakaling mapwesto nga itong mga senatoriables na pinabili lang ng suka, nag-deliver lang ng suka at ayan, nagkaroon na ng COC. <laughs> Yan po ay kinagalit din ng grupo nga na si Digong na kuno ay minaliit sila dahil doon nga sa phrase na nag-deliver lang ng suka or pinabili lang ng suka. Nang ibig sabihin daw, ito ay isang idiomatic expression na ang ibig sabihin, ito yung mga political newcomers na kung tutuusin, wala talagang experience at walang knowledge about governance. Kaya ang magiging seste dito, ang magiging lagay ay magiging inefficient lang sila dyan sa Senado. At higit sa lahat, magsasayang lang ng pondo ng gobyerno. Mantakin nyo ba naman kasi magpapasweldo tayo ng mga ganitong klaseng senators? Yun ang pinupunto po netong si Attorney Claire Castro. Kung tinamaan kayo, matapang no? Kung tinamaan kayo, kayong mga tumatakbo ng walang alam, na walang alam, sino ba yung mga yan? Kasi kahit siguro attorney ka, akala mo sapat na talaga yung pagiging attorney mo. Kahit siguro engineer ka, oh, ay mas lalo na siyempre yung mga artista, ano, talagang walang alam. Dahil sa ngayon pa lang, hindi na nga makasagot kung ano yung kanilang plano, kung ano yung kanilang plataforma. Nagre-resort lang sila madalas doon sa kuno ay tutulong sila sa mga kababayan natin. Magiging epektibo daw yung isa. Paano ka magiging epektibo niyan kung kulang ka sa kaalaman at wala ka naman napatunayan? Kasi pagdating sana sa mga ganitong posisyon, sana tinitignan natin kung meron na bang napatunayan sa mga lokal, sa local governance, halimbawa. Eh wala eh. Ayan, masaklap talaga to. Kung tinamaan kayo, kayong mga tumatakbo, eh they ouch. Aspiring senators should be prepared for the responsibilities of the position. Ang nangyari kasi dito, katulad ng sinabi ni Gadon, hindi nga nabuo yung 12 na line-up na nung si Duterte. Ano ho? Inisip lang niya talaga siguro na kailangang may manalo na pagsisilbihan sila. Dahil tagilid eh. Tagilid sa napakaraming bagay. Kailangan manalo ang ilan sa mga PDP Laban candidate natin si Digong para iligtas si Sara Duterte. You see yung mga pinupunto nila na ang layunin talaga ay paglingkuran ang mga Duterte mismo. At proud na proud pa etong sina Philip Salvador halimbawa, sina Bato de la Rosa, si Marcoleta halimbawa. Proud na proud pa kayo na kayo, Bato de la Rosa, proud na proud pa kayo na ang layunin nyo ay pagsilbihan ang mga Duterte. Identified nga daw sila as Duterte senators. You see?
Ito ay malaking panggagago sa mga kababayan natin. So ayan, nakahanap kayo ng katapat sa katauhan ni Atty. Claire Castro. Good luck.